Hi. Magandang umaga po sa kanilang lahat. Ah, sana ho hindi kayo disappointed akong kaharap ninyo at hindi po ang ating butihing senador, Senador Bong Go. Nire-representa ko po siya ngayong araw na ito dito sa inyong lugar sa Lucban. Okay lang po ba na akong kaharap niyo? Sus, Ginoo, sarap. Ah, Mayor Agustin Tenten M. Villaverde. Walang kakaba-kaba nagsasalita. Idol ko yan. Vice Mayor Arnel C. Absede. Sa atin pong mga municipal, municipal councilors, uh, Nikki Aboy, Councilor Eduardo N. Alamo. Is it Alamo? Alamo. Alamo. Hindi yun di Alamo. Hindi yun. <laughs> Okay. Councilor Aven Beans V. Rada. Councilor Lois Conrad L. Salumbides. Asan po? Ah, okay, o, susunduin ko na lang. Councilor Nirwina Pabino. Ma'am Nurse. Okay po. Namarites na kayo sa akin. <laughs> Councilor Marife Harit. Councilor Maria Geraldine J. Halili. Doktora. Councilor Mariano J R D. Ver. Susunduin ko rin ho mamaya sa Manila. Ang ating A B C President, Linggo Alvarez, Sunday Alvarez.
With all respect po yun, A <laughs> B C. Ang ating, uh, ang aking kaedad, ang ating S K Federation President, Romshel Ann Suarez. Yan ang kaedad ko. Oo, wag na kayong humirit. Bayaan niyo na ako. Kayo naman, oh. Sa ating uh, President ng S L S U, Mister Frederick Villar, Mister Abuyan, Chok Abuyan, Jose, ang ating Executive uh, Secretary, tama po ba ako? Attorney Socorro, Socorro Asenya? Abenia? Aben, Asen, uh, ang ating Municipal Administrator. At sa lahat po ng ating mga barangay captains, magandang umaga po sa inyo lahat. Uh, ako po si Mister Epektibo kung tawagin, ang nagbansag po sa akin ito, ang aking best friend, ang ating butihing senador, Senador Bong Go. Nais ko pong ipaabot sa inyo ang taus-pusong pasasalamat ni, ni Mister Malasakit, Senator Bong Go, sa lahat ng lokal na pamahalaan. Lalong-lalo na po kay Mayor Agustin Tenten Villaverde. Sa pagsuporta po ng inisyatibang ito kung saan ang ating gobyerno ay magbibigay ng pinansyal na tulong sa one thousand five hundred na kababayan nating nangangailangan. Palakpakan niyo ang inyong sarili. Ang inyong malasakit po at pagtutulungan ay tunay na inspirasyon para sa ating pong lahat, Mayor. Napakagaling mong Mayor. Nararamdaman ko po ang pagmamahal ng tao sa iyo. May konting dala rin po ang ating senador para lang po alam nyo, tulad ng burger. Naabot na ba sa inyo yung burger? Wala pa? Elsias!
Pag hindi ho dumating, gilitan nyo ng leeg si Elsias Bugnan, ah, Bugsan. Meron din pong dala para sa inyo ng mga vitamins. Kailangan po natin ng mga vitamins para po panlaban sa kahit na anuman pong sakit, lalo na ang COVID. Dahil si kumparing COVID, nandyan pa rin umaali-aligid. Meron din pong padala ng mga t-shirts. Ayan po, suot na po niyo yung iba. Mga bola po ng basketball at volleyball. At marami pa pong iba. Marami ho siyang padala, meron pa rin pong parapol. Tama ba ako, Elsias? Meron tayong isang bike na pararaffle na pwede nilang magamit mula Lucban hanggang Davao. Meron din pong, alam ko, na pararaffle na isang sapatos na pambabae, isang sapatos na panlalaki. Tama ba ako, Elsias? Meron din siyang ipararaffle na isang relo. Tama po ba ako, Mister Bugsan? At meron din po siyang ipararaffle na cellphone. Hindi po ako mayaman, pero magpaparaffle po ako ng twenty thousand para sa inyo. Kanino ko po iaabot ito? Sa inyo na. Pagdamutan niyo po yung akin na kayanan, hindi naman po ako mayaman. Sus, Ginoo, akala ni Mayor siya lang ang kinakabahan pag nagsasalita. Hindi niya alam nanginginig na ako dito ngayon. Ha! Sus, Ginoo. Sa lahat po ng oras, laging nakahanda ang aking best friend, si Mister Malasakit, ang ating Senador Bong Go, na suportahan ang bayan ng Lucban sa abot ng kanyang makakaya. Alam niyo po, napaka-humble po ng aking best friend. Tahimik lamang po yan. Pero kagaya po ng mayor niyo, si Mister Malasakit, tahimik pero trabaho, walang katahimikan. Tama po ba ako, Mayor? Yan po ang bisyo ng ating Mister Malasakit, ang magserbisyo. Yan po ang bisyo rin ng inyong mayor dito, si Mayor Tenten.
Bilang isang adopted son po ng Calabarzon, isinapuso niya ang pagtulong at pagseserbisyo sa inyong rehiyon. Ang, ang, ano? At bilang senador, sinisiguro ni Senator Kuya Bong Go na ang ating kababayan dito ay hindi mapabayaan at palaging naririyan ang gobyerno para umalalay sa inyo. Bakit ko po alam ito? Alam ko lahat ito dahil mula noon hanggang ngayon, magkasama po kami. Hindi ko po iniiwanan yan taong yan. Dahil yan po ang nagbigay liwanag sa akin ng katotohanan, ang realidad. Ang realidad ng makapagserbisyo at pangalagaan ang mga Pilipino.